Tubig baha sa bayan ng Alfonso Lista, patuloy ang paghupa. Narito ang report ni Idol Casey Fernando.
Inilikas ang mahigit 200 pamilya sa Barangay District 3 matapos malubog sa baha ang kanilang mga kabahayan dulot ng naranasang tuloy-tuloy na pagbuhos ng ulan dahil sa Bagyong Kristine.
Sa eksklusibong panayam ng IFM News Team kay Jolina Garcia, Local DRRMO Officer, may mga tulay ang naitalang umapaw dulot ng malakas na pag-ulan, ngunit agad rin itong humupa makalipas lamang ang ilang oras. Aniya, dahil sa mabilis na pag-apaw ng mga tubig ay napilitang lumikas ang ilang residente sa mga evacuation centers, lalo na ang mga nakatira sa low-lying areas. Mahigpit naman na nakikipag-ugnayan ang kanilang hanay sa mga barangay officials upang mas mabantayan pa at masiguro ang kaligtasan ng bawat mamamayan. Sa pinakahuling ulat ay nasa 50 pamilya ang inilikas sa mga evacuation centers kung saan patuloy ang kanilang ginagawang monitoring at validation sa mga ito. Dagdag pa niya, bagamat bahagyang humupa ang tubig ay pinag-iingat pa rin lahat ng residente at sumangguni lamang sa kanilang tanggapan sakali mang may makitang nangangailangan ng tulong.
Para sa IFM News, ako si Idol Casey Fernando. Idol!